So, ayun mga kaagwanta, isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat at sana po nasa mabuti tayong kalagayan. Another day, another fishing po tayo mga kaagwanta. At sana po, kung ngayon lang po kayo napadaan sa aking munting channel, ay huwag mo naman pong kalimutan na mag-subscribe, like at i-share ang video na ito mga kaagwanta. At papindot na rin ang notification bell para lagi po kayo naka-update sa mga video kong i-upload katulad po nito. So, kayo lang po ang inspirasyon ko kaya ako ay sinisipagan gumawa ng mga content mga kaagwanta. So, ngayong araw po ay mag-uug-ug ulit po tayo. Kung tawagin dito po sa amin ay ug-ug ang palakayan na ito mga kaagwanta. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag po sa inyo. So, at sana po lahat ng makikita ng mangingisda ay tayo po ay nasa maayos na kalagayan. So, bali kakadkarin na po natin. So, bali sasabit natin tong nylon doon sa clip sa dulo ng ating mga ug-og mga kaagwanta. So tatlong kahon pala po itong ug-og na gamit ko. Kada isang kahon po ay mayroong 80 pieces na hooks or biwas. Kaya naglalaman po siya ng 240 hooks mga kaagwanta. So ganito lang po namin to kinakadkad mga kaagwanta. So bali marami po ako ditong kasama, tag-iisa kami ng bangka at andyan lang sila sa paligid mga kaagwanta. So at pasensya na po sa aking pag-voice over dahil po medyo maingay dahil po sa patak ng ulan at talaga pong napakaulan dito sa aming lugar. Sa lahat pala po ng gustong matuto ng ganitong paraan ay mag-comment lang po kayo sa comment section at tutorial po natin kung paano itali yung nylon dun sa biwas na mayroong pain na mga parang tela mga kaagwanta. So tuturo ko ito lahat sa inyo. Comment lang po sa comment section at manual ko pong ituturo sa inyo. Siyempre, tuturo ko rin kung paano gamitin. So panoodin nyo lang po at ganito lang po ito ginagamit mga kaagwanta. So watch until the end po sana sa video na ito mga kaagwanta.
So at ngayong natapos na tong kadkarin mga kaagwanta, so kukuha naman tayo ng isa pang nylon na gagawin nating tustusan para umabot siya sa pinakamailalim. So ganun din yung dulo nito mga kaagwanta, nakasawit din doon sa clip, so para matanggal natin. So bali magtutustos muna ako dito ng mga 7 pa, at kasi sa umaga talaga napakababaw ng sibad mga kaagwanta. So tulad ng dati, uga-ugain lang natin ito at kung may sibad na kusang lulutang or gagaan itong ating gamit na panghuli ng isda mga kaagwanta. At syempre lalagyan ko na ng tubig yung timba na paglalagyan natin ng ating nahuli mga kaagwanta. So at itong buti na ito, ito yung gagamitin natin na para bumaba yung isang dulo ng ating ugog mga kaagwanta. So para habang binabata ko yung kabilang dulo ay lumulubog siya. So bali uga lang tayo mga kaagwanta dito hanggang sa sibad din na siya at makita ng mga isda mga kaagwanta. So napakaraming klase ng isda po na pwede nating mahuli sa palakayang ito mga kaagwanta. Andito po ang tulingan, lumahan, galunggong, burot, hiwas, tunsoy din po. Nahuhuli rin po dito ang sapsap mga kaagwanta. So napakaraming isda na pwede nating mahuli dito sa paraan at sa palakayan na ito mga kaagwanta. So at dito mga kaagwanta ay lumutang na nga yung ating ugog kaya binata ko na. So medyo po forward ko na lang ito mga kaagwanta kasi haba ng haba ang ating video at talagang napakatagal nito. Halos 3 hours to kaya ganito na lang gagawin natin forward. So ganyan lang binabatak yan mga idol. Napakadali lang. Kaya so kapag nakita siya ng maraming isda, so napakarami talagang sumisibad dito kasi 240 hooks to mga kaagwanta. Ako talagang jajak pati isang batak lang puno yung ating lalagyan na timba mga kaagwanta. So at dito pinapakiramdaman ko na kasi ayaw na lumubog ng kabilang dulo kaya pinasya kong batakin na dahil sibad na rin pala siya mga kaagwanta, kaya ayaw na rin lumubog ng kabilang dulo kaya pinasya kong batakin pabalik. So at ito nga at may mga huli na tayo pabalik.
So ayan, kagandahan dito mga kaagwanta, ganito yung kabilang dulo habang binabatak mo, lumulubog siya at may posibilidad na sibadin agad siya mga kaagwanta. Kaya ganito, ang sibad ay salubungan mga kaagwanta. Kasi yung habang binabatak ko to pabalik, yung kabila naman lumulubog at kusang sisibadin na rin mga kaagwanta. Sa lahat po ng mga mangingisda dyan, saludo po ako sa ating lahat dahil ang ating hanap buhay po ay napakaayos at napakarangal mga kaagwanta. Hindi naman po pare-parehas ang kita, meron, minsan wala at minsan meron naman mga kaagwanta. So ang pangingisda nga ay ganyan lang, minsan wala at minsan meron. Sabi nga ay mangisda ka lang at makakahuli ka. Huwag mo lang tigilan ang pangingisda. Akusa tayong makakahuli. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta at nanonood ng aking mga video sa mga kaagwanta. Huwag niyo naman pong kalimutan na i-share ang video na ito mga kaagwanta. Dahil kayo po ang inspirasyon ko, kaya ako ay sinisipagan gumawa ng gumawa ng mga content mga kaagwanta. At big shout out po sa ating lahat. So hindi lang po pag-ugog yung aking laging inilalaot mga kaagwanta. Nagbibisugo rin po ako, talunton kung tawagin dito sa amin, ang pain ay hipon. At nag-iispada rin po kami. So napakarami po namin na ginagawa kapag walang sibad dito sa pagaganto mga kaagwanta, ay gumagawa kami at humahanap kami ng ibang paraan kung ano po yung pwede namin gamitin para makahuli ng isda. Pero lahat po ng pinapanghuli namin ng isda dito ay puro hooks po or biwas mga kaagwanta. Panoorin nyo lang po ang aking mga video mga kaagwanta at sana ay kayo ay may mapulot na kaunting kaalaman or mga diskarte tulad po sa pangingisda. So at sumisisi din po kami, nag-spear fishing po kami gabi, spear fishing night. Okay, o namamana ng gabi mga kaagwanta, at gumagawa rin po kami ng mga pantrap at panghuli sa iba't ibang klase ng mga alimango mga kaagwanta. Andiyan lang po sa aking channel, hanapin nyo lang po ang mga video na yun mga kaagwanta, at sana ay mapulutan ninyo ng kaunting kaalaman tungkol sa paggagawa ng mga panghuli mga kaagwanta. So at kahit na matagal na po kaming nangingisda sa araw-araw, ay lagi po kaming nasasabik At naiinggan niya sa aming mga isda kung anong klase ng isda ang aming mga mahuhuli mga kaagwanta. So nakaka-excited din kahit araw-araw po kaming nangingisda. So at gaya po ng aking sinasabi mga kaagwanta, kung hindi nyo pa po alam ang palakayang ito ay mag-comment lang po kayo sa comment section at tuturo ko po at tutorial kung paano gawin at kung paano gamitin. Step by step mga kaagwanta kung ituturo sa inyo ito kapag nag-comment kayo at gusto nyo itong malaman or matutunan ang palakayan na ito mga kaagwanta. So dito sa time na ito mga kaagwanta, parang ito na po yung aking last na pasibad at wala na pong sumibad. So kaya nag-decide po ako na umuwi na mga kaagwanta pagkatapos kong batakin ng isang batak na ito mga kaagwanta. So nakikiramdam ako sa sibad kaya lang ay wala na talagang sumibad. Kaya nagdesisyon po ako na umuwi na. So ayun mga kaagwanta, so pauwi na tayo dahil sobrang init na. Tsaka wala na rin akong tubig, talagang tuyo-tuyo na yung aking labi. Tsaka marami rin akong hindi nakuha ng video mga kaagwanta dahil sa sobrang init nga ng panahon, nabibilad yung cellphone ko kasi doon nakalagay sa holder na yun mga kaagwanta. Yan, dyan siya nakalagay. Kaya hindi ko matagalan na naka-video dahil sobrang nagainit yung cellphone, gawa ng init ng panahon mga kaagwanta. So doon na lang natin titignan yung huli natin mga kaagwanta pag andun na tayo sa tabi. So andito na tayo sa tabi mga kaagwanta. Tignan na natin yung ating nahuli. Medyo marami-rami ngayon kaysa nung sa mga nakaraan tugpa natin mga kaagwanta. So medyo marami-rami ngayon kaysa nung nakaraang tugpa natin. So ayos, hindi na masama yung nahuli natin mga kaagwanta. So ayun lang, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta at nagsishare ng aking mga video mga idol. Ingat po tayong lahat. God bless.